Mapagpalang gabi sa inyong lahat. Welcome to my channel. Bali na andito na tayo sa spot. At dito lang kami sa malapit. Hindi kami naglayo at lalong lumakas pang habagat. Andiyan na yung buwan, palabas na. <laughs> Naalala ninyo yung nakaraan na pagkukunan ko ng maraming balatan at kupapa. Siya itong lugar na ito. Ngayon ko palang binalikan. Tatry natin, baka meron mga bagong tabi. Sana meron nga, para makatuloy siya ng pangdurudugtong uli. <laughs> Yung guys, abang-abang lahat, madive na rin kami. Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran ulit tayo. Sana pagpalain tayo sa gabing ito. Yon, balatan agad. Ganda ng sampol natin. Sana marami pang kasama. Dito marami rin para sa sid. Awan lang kung napuntahan na nila ito, lugar na ito. Yun, balatan pa. Malaki. three hundred din. Portanlinaw na ito.
Maganda talaga ang lugar na ito. Bawat punta ko dito, hindi pa ako nabibigo dito sa balatan. Yon! Ito guys ang kakaibang nilalang sa dagat. Ito ang laman dagat na kapag nalalapitan ng kalaban, nalabas ang kanilang sandata. Musi kung tawagin dito. Maraming patalim ang buong katawan. Try natin na hawakan. At lalabas ang matalim nilang tinik. Yun ang pandepensa nila sa kalaban. Ito guys, sa hawakan ko. Yan na. Unti-unti na siyang lumulubo at lumalabas ang maraming tinik. Yung malalaking isda, ang tingin sa kanila kulambutan. Kinakain sila. At pag nailabas na nila ang kanilang tinik, doon na, minsan nabibitawan sila. Minsan patay ang malaking isda. Nabara kasi sa lalamunan. Doon sila nalubo. Katulad nung tiyo ko, nakakuha ng malaking mansa. Pagtingin sa bibig, meron ito. Lumubo yun musi. Kaya namatay yung mansa. Bumara sa lalamunan. thirty kilos ang nakuha ng tiyo ko. Isang piraso. Ito, meron pa. Mag-asawang musi pala ito. Mabagal lang silang kumilos. Sa hitsura, di maglalayo sa kulambutan. Kapag araw, parang kulambutan ito tingnan. Maraming beses na nakakuha ang mga taga dito. Patay na mansa. May ganito sa lalamunan. Lumubo. Try natin hawakan. Ay, ayaw. Ayaw magpahawak. Nasaan pa kaya ang ibang balatan dito? Kahit ko pa pa. Yun, isda. Kulay pulang isda. Lapu-lapu.
Kauser kung tawagin dito. Medyo matagal-tagal ng langoy, nakaisang isda pa lang tayo. Lagi na siguro napupuntahan ito ng mga parasisid. Tiyagaan na lang natin, baka sakaling makachamba pa uli ng balatan. Yun. Lapu-lapo. Sibungin Ursuno. Gitik. Sa bagay, ganitong klase ng bato, hindi naman talaga tirahan ng isda. Tirahan ito ng mga balatan, tapos kupapa. Nasaan pa kayang ibang lapu-lapu dito? Matagal tayo makakita ng laman dagat. Balatan. Dadalawa lang siguro. Yun, may isda sa loob. Sibungin uli. Mhm. Gitik na naman. Di baling madalang, basta puro ganito. Kahit noon pa, kapag sumisid talaga ako dito, sobrang dalang ng isda. Hanap ulit tayo. Kahit anong mga pakinabangan, kunin natin. Yun! Balatan. Malaki na naman. three hundred din. Kwartang linaw ka uli. Aba, parang wala atang kupapa. Walang lumabas na kupapa dito. Kahit isa lang sana. Yun pa. Sibungin uli.
Mm-hmm. Gitik na naman. Sarap panain ng mga sibungin. Ganda ng mga patamaan. Mahal raw ito kapag buhay. Kaya alam paano man mabuhay. Natuhog na ng pana. Hanap ulit tayo. Kung papapakita na kahit isa lang. O kaya dalawa. Kapag wala, ah, siguradong may nauna na sa atin. Madalang kahit balatan. Yun! Malaking balatan ito. three hundred din uli. Thank you Lord. Kwartang linaw na ito. Kahit ang makuha natin ay isda pang bawi lang sa puhunan, okay na yon. Basta may mga balatan. O kaya ko pa pa. Ano raw kung may mga kasamahan pa ito. Yun, lapu-lapo. Ito, lapu-lapo na talaga kung tawagin dito sa lugar namin. Maraming klase kasi ang lapu-lapo. Karamihan nito sa mga nahihibasan na bato. Parang nakakalungkot ang ilalim. Bihira tayong makakita. Yon, talagbago. Tagal na ng langoy, nakaisang talagbago pa lang tayo. Walang kapatner. Nasisid na siguro ang bahurang ito kagabi. Naunahan tayo guys. Palibhasa, matagal hindi tayo nakapunta sa lugar na ito. Hanap naman tayo. Nasaan na? Pakita na kayo. Matagal ang langoy bago tayo makakita.
Wala. Yun! Balatan uli. three hundred na naman. Pag malaking makapal kasi, three hundred sigurado yan. Meron namang malaki pero manipis yung laman. Yun ang mga two hundred o kaya one fifty. Kaya hindi lahat ng malalaki maganda ang presyo. Ito pa. Balatan pa, malaki uli. three hundred din rin ito. Ayos guys. Sigurado na ang pangdurudugtong nito. Susunod-sunod din na namin ang laot. Maamihan na kasi. September na. Kapag tumigil na itong habagat, amihan na ang kapalit. Yun, lapu-lapo. Mm-hmm. Gitik. Kaya malapit na naman ang adventure natin sa araw. Ang pagpana ng kulambutan sa araw. Mga October nito, ah, purong amihan na. Baka bihira na makalaot dito sa amin. Diyan naman sa lugar ninyo ang kuble. Kapag amihan. Kaya hanggat kaya, laot lang laot. Lulubos-lubosin na. <laughs> Hanap ulit tayo. Baka sakaling may balatan pa. Matagal ng langoy bago makakita. Yon! Balatan uli. Medyo maliit ito. Mga two hundred o one fifty lang ito sigurado. Wala, hindi tayo makakita ng kupa pa. Balatan lang ang lumabas. Yun. Lapu-lapu uli. Ganito sana, kahit madalang, magagandang klase man. Pag humina ng habagat, mabalik tayo dun sa malayo. Dun sa napapanaan namin ng maraming isda. Para magandang labanan ng pana sa ilalim ng tubig.
Ito, sinisigang lang namin ito. Awan ko kayo kung ano ang masarap na luto ninyo sa isdang ito. Okay, hanap ulit tayo. Dinadandahan ko na talaga ang langoy ko para sinsin ang langoy. Walang malipasan. Ito, kulambutan. Kaya lang maliit. Huwag muna natin kunin ito. Mga kalahating kiluhid lang. <laughs> Itaboy natin palayo. Baka makita ang dalawa kong kasama. Ikalamares bukas. Layo na. At makita ka ng dalawa kong kasama. Sige, layo. Ayaw lumangoy ng malayo. Sige, dandahan na, palayo. Sungkitin natin ang pana para lumangoy. Ay, ayaw. Kahit anong sungkit ayaw, lumayo. Andyan na lang yung dalawa kong kasama. Sige, dali. Dali na, andyan na sila. Sige, layo. At malapit na sila. Oh, andyan na. Ay, malapit na lang. Sige, layo. Oh, andyan na. Malapit na. Dali. Dali, dalian mo na. Aba, magpahaba ka para ma itaboy palayo. Hmm, ay, ayaw talaga. Andyan na lang. Ay, ayaw. Delikadong kalamaris ka. Ayaw mo magpahawak. Isa pang dampot. Ay, ayaw talaga. Bahala ka sa buhay mo. Hindi man ako mga kalamaris, ikaw man. Ito, nagpahawak rin. Sige, layo na. Huwag kang magpakita sa kanila. Kakalamarisin ka. Sige, layo. Layo pa. Tumigil pa. Oh, ando na. Nakita na. Ay hamal yan. Huh. Hindi mo ako masisisi. Pinalayo na kita.
Yun! Balatan uli. At malaki rin. three hundred again. Yun. Ito guys, sinuli natin. Ayos na. Malutang na ako sa bangka. At matagal na akong langoy. Pwede na itong pangdurdugtong. Yan guys. Buti at nakabalatan tayo dito. Kupa pa walang labas. Ang isda sobrang dalang. <laughs> Tama lang pang sambot sa puhunan. Sobrang lakas ng hangin na habagat dito. Nasa pinakakubli na kami. Halos bagyo-bagyo. Yan ang kagandahan ng habagat dito. Nakakapaglaot lang kami at kubli. Hangin lang ang malakas dito. Kapag nakalayo man sa tabi ng mga fifteen kilometer, yun, mga gabahay ng alon. Mabuti at malaking balatan ang nakuha ako. Bali, ito lang ang papartihin namin dito sa balatan. Yan guys, shout out tayo. Unang-una, shout out kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ma'am, maraming maraming salamat po ulit sa iyo. At nang dahil po sa iyo, tuloy ang ligaya, tuloy ang adventure, at tuloy ang pangdurudugtong. <laughs> At shout out rin kay Dennis Abraham. At sa mga taga Parakabod sa Jose Panganiban. At shout out rin sa mga taga Dait Camarines Norte, Kabagi Family at Nerissa Layaban from Marco Kabagi ng G M A, Cavite. At shout out rin kay Alfredo Intong from Surigao City. At sa shout out rin sa Samahang Bicolano from Dammam, Saudi Arabia. At shout out rin kay Jose Espinida Family from Kabigaan, Gubat, Sorsogon.
Dalawa lang yan. Sama.
At shout out rin kay Katrops T V at Dan Soberano. At shout out rin kilas Martin Hangaya from Tondo, Pacheco, Manila. Si Chris Channel from Karayat, Sorsogon. At shout out rin kay Michael John Durano at John Michael Chua Durano. At shout out rin kay Erickson Panero from Siroma at kay Arnold Angkahan from Cebu. At sa mga silent viewers ko, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta. At sana po patuloy pa rin ninyo akong suportahan hanggang sa dulo ng aking vlog. Yan guys, pagkatapos nito, uuwi na rin kami. Ito lahat-lahat yung balatan. Kwartang linaw na ito.
Ito na yung isda na huli kagabi.
Ano lang mangyari na yun?
Magandang klase man.
Iwan mo yan.
Kahit kaunti lang. Medyo mahal man ngayon ang isda at malaki ang buwan. Tingnan natin kung ilan man ang kikitain sa laot kagabi.
Ay, kaunti.
Yan guys, ito na ang kita namin kagabi. Ay salamat at naka, dog, nakadiling siya ulit ng pandurudugtong. Yung sa isda nag two thousand two hundred. <laughs> Sa balata naman two thousand three hundred din. Sa isda namin tig two hundred forty-one. Sa balatan tig four hundred sixty-two, bali seven hundred three lahat. Yan, salamat sa biyaya ni Lord at may panibagong pandurudugtong uli. Hanggang sa susunod nating adventure, ang inyong lingkod, Bicol Ako Vlog.